Naniniwala si Bacolod Representative Albee Benitez na konsensya at moral renewal, hindi dagdag na batas, ang tunay na solusyon sa lumalalang korupsyon sa gobyerno. Ang korupsyon ay isang moral crisis. Upang wakasan ito, dapat nating muling buuin ang ating pananampalataya sa katotohanan at kagandahang asal, ani Benitez sa isang social media post. Dagdag niya, ang solusyon ay hindi mas maraming batas, kundi mas maraming konsensya. Ipinunto ng mambabatas na ang moral compass ng mga Pilipino ay unti-unting nawala. Ang dating bayanihan at pakikisama ay napalitan ng favoritism at pakikipagsabwatan. The culture of conscience has been replaced by the culture of corruption. Aniya. Tinukoy rin ni Benitez na sa kasalukuyan, ang suhol ay tinatratong normal, ang pandaraya ay tinatawag na katalinuhan, at ang katapatan ay nilalait bilang idealistic. Binigyang diin niya na ang laban sa korupsyon ay hindi lamang politika, kundi laban para sa kaluluwa ng sambayanang Pilipino.